Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Opisyal nang inilunsad ang M B C Media Group bilang rebranding ng Manila Broadcasting Company. Sa launching nito, ibinida kung paano mas pinahusay ang anim na parteng bumubuo sa M M G para maibigay ang mas pinagbuti at mas pinalawak na serbisyo sa bawat Pilipino. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Pamela Adriano.
Isang panibagong yugto ang binuksan ng Manila Broadcasting Company para sa lahat ng tagapakinig at tagapanood nito at sa lahat ng pinagkakatiwalaang clients, advertisers at industry partners ng kumpanya. Opisyal nang ipinakilala ang panibagong corporate brand nito na M B C Media Group o M M G.
To achieve this, we must take that revolutionary step from purely broadcasting to multimedia business. So, ladies and gentlemen, we will now officially, for the very first time, reveal our new corporate brand.
Narito ang logo para sa M M G na siyang sumasalamin sa kakayanan ng kumpanya na umangkop sa kung ano ang nasa kasalukuyan at sa hinaharap. Makikita rito ang anim na ellipsis na sumisimbolo sa anim na strategic business units ng M M G. Nirerepresenta rin nito ang sound waves na siyang nagpaparating na mas malawak pa ang ating maaabot online. Pinangunahan ng official launching nina M M G Digital Media Assistant Vice President Sasha Elizalde del Rosario, Senior Vice President for Operations Juan Elizalde at President Ruperto S. Nicdao Junior Ibinida sa launching kung paanong mas pinahusay ang anim na parteng bumubuo sa M M G para maibigay ang mas pinagbuti at mas pinalawak na serbisyo sa bawat Pilipino.
Sa pagsisimula ay binigyang diin ni Elizalde del Rosario ang importansya ng panibagong yugtong ito para sa kumpanya.
The transformation we are about to make is more than just a name change. It is a strategic evolution, a reimagining of who we are and the great potential we hold.
Mula Manila Broadcasting Company patungong M B C Media Group o M M G, mas pinalawak pa ang mga serbisyo at platapormang hatid ng ating kumpanya mula radyo at telebisyon hanggang sa digital landscape, talents, events at promos. Sa mahigit walong dekadang pagsasahimpapawid ng D Z R H na siyang naging simula ng M B C, mas lumawak pa sa dalawang daang A M at F M stations ang hawak ng kumpanya. Dahilan para maging pinakamalaking radio network ang M B C sa buong bansa. Taong two thousand seven naman noong magkaroon ng sariling television station ang D Z R H. At simula ngayong taon, kaabang-abang ang mga inihahandang bagong music at lifestyle programs ng D Z R H T V na siguradong mapapanood sa lahat ng major broadcast areas kabilang ang Mega Manila via digital television. Hindi rin natinag ang tiwala sa M B C ng iba't ibang brand partners pagdating sa pagpapalakas ng kanilang sales performance at dahil yan sa ating malawak na kapasidad sa pagsasagawa ng promotion mula sa pagkakaroon ng raffle promos hanggang sa digital contests. Hindi lang sa radyo, T V at promotions na kilala ang ating kumpanya dahil sa paglipas ng mga taon, kinailangan na ring mas palawakin pa ang ating kakayahan sa pagkakaroon ng on-ground activations. Kaya naman nabuo ang events team. Hindi tatakbo ang lahat ng ito kung wala ang mga D J at announcers ng A M at F M stations na sinimulan ng kanilang mga karera dito sa M B C. Patuloy na namamayagpag sa kanilang mga larangan at nagbibigay saya sa kanilang mga tagapakinig. Kaya naman para mas lalo pang maabot ang Filipino audience, pinasok na rin ng ating mga D J at announcer ang kanilang pagiging content creators. At sa ngayon, umaabot na sa milyon-milyon ang kanilang followers online. Kaya naman binuo ang Talent Management Group na siyang makakatulong para mas lalo pang lumawak ang naaabot ng kanilang talento. At dahil napakahalaga ng pag-angkop ng industriya ng media sa mabilis na pagbabago ng ating teknolohiya, tayo rin ay nakakasunod na sa mga pagbabago sa digital landscape. Kung dati, ang ating digital presence ay nagsisilbing suporta lamang para sa radio operations, ngayon, malawak na ang ating kapasidad sa pagbibigay ng digital campaign solutions para sa ating mga kliyente. Ang ating social media accounts patuloy na sinusundan at pinagkakatiwalaan ng milyong-milyong netizens. Sa pamamagitan ng full in-house digital production, nakakapaglunsad tayo ng iba't ibang branded campaigns sa tulong ng ating mga content creator.
Well, uh, M B C is transitioning to more of a multimedia digital platform or multimedia platform now. So we're planning to really have more emphasis on digital and other things like events and promos and even, uh, television. So we're really going on really expanding from just a purely radio-based network. Well, definitely now M B C is, uh, M B C Media Group will now be giving our clients a lot more opportunities, no? So there's gonna be, um, events, as I said, no? There'll be promos, there's, uh, um, digital, and then television. So we're really gonna be giving the, uh, clients a lot more options for where they can place their advertising and how we can assist them and help with their brands.
I, I think ang um, the number one value is the value of service. You know, M-, M B C as always, in fact, you know, that, that's a slogan that we have. It, it came from that, uh, service, no? Uh, service to mainly the community, to our audience, and, uh, number, number two, uh, service to our, to our clients. So that, that's the main, uh, culture that we have in M B C. We try to help our audience and try to help our, uh, our clients grow their business.
Tunay ngang napakalaki na ng naging pag-unlad ng serbisyong hatid ng ating kumpanya. Mula sa pamamahayag ay lumawak na sa pagiging multimedia business ang ngayoy M B C Media Group o M M G. Walang ibang layunin kundi mas palawakin at mas pagbutihin pa ang serbisyong kaya nitong ibigay sa Pilipino. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Suspendido ang number coding scheme sa Metro Manila sa Biyernes dahil sa pagdiriwang ng Chinese New Year. Matatandaan na idineklara ng Malacanang ang February nine bilang dagdag na special non-working day sa bansa para sa Chinese New Year. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Christian Manyo.
Suspendido ang pagpapatupad ng Unified Vehicle Volume Reduction Program o Number Coding Scheme sa buong National Capital Region sa darating na Biyernes, Pebrero nuwebe, ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o M M D A. Matatandaan na idineklara ng Malacanang ang Pebrero nuwebe bilang dagdag na special non-working day sa bansa para sa Chinese New Year sa Sabado, Pebrero diyes. Samantala, sa hiwalay na anunsyo, suspendido rin ang number coding scheme sa buong lungsod na Makati sa Biyernes. Sa makatuwid, ang lahat ng mga sasakyan maging ang may plaka na nagtatapos sa nine at zero ay maaaring bumiyahe anumang oras sa Biyernes sa buong Metro Manila. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Ipinag-utos ng Defense Secretary Gibo Teodoro ang mas maraming presensya ng mga sundalo sa dulong hilaga ng Pilipinas. Ito ay kasunod ng pagbisita ng Naval Detachment ng Armed Forces of the Philippines sa Mavulis Island sa Batanes na mas malapit na sa Taiwan kaysa sa mainland Luzon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Edniel Parrosa.
Ipinag-utos ni Defense Secretary Gilbert Teodoro ang pagpapalakas ng presensya ng militar sa pinakadulong hilaga ng Pilipinas. Ito ang direktiba ng kalihim matapos bisitahin ang Naval Detachment ng Armed Forces of the Philippines sa Mavulis Island sa Batanes na mas malapit sa Taiwan kaysa sa mainland Luzon. Kasama si Armed Forces Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at ang iba pang mga top military official ng A F P, sinilip ni Secretary Teodoro ang nagpapatuloy ring konstruksyon ng Naval Forward Operating Base Mahatao sa Batan Island, Batanes. Ayon sa Northern Luzon Command, ipinapakita nito ang pagpapalakas sa territorial defense bilang pangangalaga sa kaligtasan at integridad ng bansa. Inatasan din ng kalihim ang sandatahang lakas na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan para maproteksyonan ang mga mangingisda sa lugar. Kamakailan lang, ininspeksyon ng mga plano ng Balikatan exercises ang Mavulis Island kung saan nakatayo ang pinakadulong naval outpost ng A F P sa norte. Pero wala pang inilalabas na pinal na listahan ng pagdarausan ng drills ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa buwan ng Abril. May distansya lamang ang Mavulis Island na one hundred fifty kilometers mula sa Taiwan, mas malapit na kaysa sa two hundred eighty kilometers na layo nito sa mainland Luzon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Dumoble naman ang natatamasang kita ng mga magsasaka sa Mamasapano, Maguindanao del Sur sa ilalim yan ng Bagong Pilipinas ni P B B M. Ito raw ay dahil sa mas mataas na presyo na naibebenta ang kanilang mga palay kada kilo, dahilan upang tumaas pa rin ang kita na dapat para sa mga magsasaka. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Doble na ngayon ang kinikita ng mga magsasaka sa Mamasapano sa Maguindanao del Sur sa ilalim ng Bagong Pilipinas Program ni Pangulong Bongbong Marcos. Dahil dito, umusbong ang pag-asa nila na magiging rice-producing area ang bayan mula sa pagiging war zone. Ayon kay Member of Parliament Suharto Ambolodto ng Bangsamoro Transition Authority, na ibebenta na ng rice farmers ang kanilang ani ng mahigit twenty-two pesos kada kilo mula sa dating thirteen pesos lamang. Na kung dati ay nasa sixty-five thousand pesos lamang ang kanilang kinikita sa kada ektarya ay naging two hundred forty-eight thousand pesos na o katumbas ng one hundred eighty-three thousand pesos na pagtaas ng kita. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, naitala ng Pilipinas ang pinakamalaking ani nito na twenty point six Metriko tonelada ng palay noong nakaraang taon. Una nang nagpahayag ng suporta ang B T A at ang Moro National Liberation Front kay Pangulong Bongbong Marcos at sa kanyang Bagong Pilipinas campaign para sa pagkakaisa at pagbabago. Nanindigan naman si Bangsamoro Government Chief Minister Ahod Ebrahim sa pagsunod sa matapat na implementasyon ng mga probisyon ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro tungo sa karapatan sa self-determination.
Isang bayan sa Southern Samar ang idineklara na ng militar na insurgency-free. Ito na daw ang ikalawang idineklara ng insurgency-free sa buong rehiyon. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Jane Galit Bantayan.
Isang bayan sa lalawigan ang diniklara na ng militar na insurgency free. Ito ay ang bayan ng Ali, Northern Samar sa unang distrito. Sa datos, pangalawa ito na idiniklara na na insurgency free sa buong Rehiyong eight. Diniklara ito bilang stable internal peace and security o ligtas na sa karahasan at terorismo laban sa rebuilding communist terrorist groups. Matatandaan, sinabi ng A F P na dito sa lalawigan na bibilang na lamang ang mga N P A dahil sa karamihan dito ay nagbalik gobyerno. Target naman ng militar na sa lalong madaling panahon, madeklarang insurgency free ang buong lalawigan ng Northern Samar. Kahapon isinagawa ang deklarasyon na dinaluhan mismo ni eight oh third Brigade Commander Brigadier General Efren Morados, P N P at iba pang matataas na opisyal sa lalawigan ng Northern Samar. Mula sa Aksyon Radyo Catarman sa Northern Samar, R H thirty-four Jane Galit Bantayan, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bibigyan at priority daw ng B F A R na mabigyan ng fuel subsidy ang ilang mga mangingisda na hindi pa nahuli sa ilegal na pangingisda. Diyan yan sa Leyte at Samar. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Mga mabibigyan ng fuel subsidy ng mga mangingisda sa Eastern Visayas ang hindi pa nahuli sa legal na pangisda. Ito ang sinabi ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Information Officer Christine Grisola. Ayon kay Grisola, priority na bibigyan ng pamahalaan ng, ng tig three thousand pesos sa mga mangingisda na naghanap buhay lang ng tama. Nasa thirteen thousand na mangingisda sa Eastern Visayas ang nakatakdang mabigyan ng fuel subsidy. Mas madami ito kung halintulad nung na, nakaraang first batch na nasa five thousand lang ang bilang. Nabatid, uh, may uh, two hundred thousand ang rehistradong mga mangingisda sa Region eight. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa balita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Nasungkit naman ng isang Pinay barista ang kampyonato sa katatapos lang na U A E National Barista Championship twenty twenty-four sa Dubai. Ito na raw ang ikatlo niyang panalo simula pa noong twenty eighteen. Ang iba pang detalye sa balitang yan tutukan sa report na ito. Wagi ang isang Pinay professional barista at business owner na si Micaela Ruazola sa ginanap na U A E National Barista Championship twenty twenty-four ng World of Coffee Dubai. Sa siyam na kalahok, nakuha ni Ruazola ang kampyonato kung saan ipinakita nito ang iba't ibang skills ng isang barista, tulad ng paghahanda ng mga kape at specialty beverages at ipamalas ito sa loob ng fifteen-minute performance sa harap ng mga manonood na experts rin sa larangan maging sa harap ng international team of judges. Ito na raw ang ikatlong panalo na naiuwi ng ating kababayan matapos manalo rin noong twenty eighteen at twenty twenty-one sa parehong patimpalak. Naging inspirasyon din umano ni Ruazol ang pagsali sa mga coffee competitions upang pasukin rin ang coffee industry at magnegosyo. Sa isa namang Instagram post, binati ng World of Coffee Dubai ang dalawa pang nagwagi sa U A E National Barista Championship at si Ruazol naman ang ihahanda upang lumaban at irepresenta ang Pilipinas sa World Barista Championship in South Korea sa darating na May one hanggang four. Certified Swiftie, isang twenty anyos na lalaki mula Pakistan ang pinatunayang diehard fan siya ng award-winning singer-songwriter na si Taylor Swift. Binasag lang naman nito ang Guinness World Record para sa most Taylor Swift songs identified from their lyrics in one minute. Sa loob ng isang minuto, higit tatlumpung kanta ng pop superstar ang kanyang pinangalanan. Habang naka-blindfold pa, kilalanin ang record-breaking Swiftie na ito sa report ni Angelica Cosme.
Pinatunayan ng isang twenty anyos na lalaki mula Pakistan na deserve niyang matawag bilang Certified Swiftie. Nakasungkit lang naman kasi ito ng Guinness World Record matapos pangalanan ang tatlumpu't apat na kanta ng award-winning singer-songwriter na si Taylor Swift sa loob ng isang minuto.
Midnight you come I am so glad You are talking.
In style. Back example. You karma.
All I knew this morning.
Everything has changed.
Knew he was a I remember tears streaming.
Ready for it. Save it in sound.
You are on the phone.
You belong with me.
I promise that you will never.
Uh, me.
He said, let's You are somebody that We were both young.
Wildest dreams. You need to calm down. Love story.
I remember when we
We are never give you back to the
Siya si Bilal Ilyas Jandir na matagumpay na naibigay ang mga title ng hit songs ng pop superstar habang binabanggit lamang ng isang tauhan mula Guinness ang simulang bahagi ng lyrics. Take note, binabasa lang ang mga linya sa kanta at walang kahit anong tugtog. Binasag ng twenty-year-old Pakistani ang record ni Dan Simpson mula U K na most Taylor Swift songs identified from their lyrics in one minute noong twenty nineteen. Ang bilang ng kantang naibigay ni Simpson ay twenty-seven.
Lamang, dahilan para maagaw sa kanya ni Bilal ang titulo. Ang self-confessed diehard fan ni Tay-Tay na makikitang naka-blindfold pa ng kumasa sa hamon, bata pa lang daw ay nakikinig na sa mga awitin ng superstar. At para daw sa kanya, ito ang best way upang maipakita ang kanyang extraordinary love kay Taylor na isa ring multiple Guinness World Records title holder. Ang kanyang paghahanda umabot daw ng thirteen weeks para masigurong makakakuha siya ng mataas na score. Nang matanong naman ito kung ano ang kanyang minahal sa mga awit, ito daw ay ang authenticity ni Taylor bilang songwriter. Gayon din ang kakayahan nitong makakonect sa kanyang listeners on a personal level sa pamamagitan ng mga kantang inilalabas nito. Si Bilal inilarawan bilang absolute masterpiece ang folklore album ni Taylor na kanya raw favorite. Hindi ito ang unang beses na nakatanggap ng pagkilalang binata mula sa Guinness World Records dahil noong twenty twenty-one, nasungkit nito ang titulo for most animals identified from animal sounds in one minute. Habang last year, isa ring world record ang binasag nito ng pangalanan ang dalawamput siyam na kanta ng Canadian superstar na si Justin Bieber sa loob din ng isang minuto.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang pagdoble ng kinikita ng mga magsasaka dyan sa Mamasapano, Maguindanao del Sur. Indikasyon kasi ito na maganda ang pamamalakad ng industriya ng agrikultura sa nasabing lugar, kung saan nabibigyan sila ng patas na presyo sa kanilang mga inaani. Magandang pangyayari rin ito dahil mula sa pagiging war zone ng lugar ay nagkaroon na sila ng pag-asa na magiging isa sila sa mga rice producing area ng bayan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw, laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.